Napanaginipan mo ba ang isda? Baka hindi lang ito basta panaginip, baka ito na ang senyales ng paparating na pera, swerte, o isang lihim na mensahe mula sa iyong kapalaran. Alamin natin ang walo uri ng panaginip tungkol sa isda na maaaring magbago ng takbo ng iyong buhay. Isa, isda na lumalangoy sa malinaw na tubig. Ito ay magandang senyales na ang iyong emosyon at buhay ay nasa balanse. Malinaw na tubig panandang pandagdag masiglang isda katumbas equals swerte, kapayapaan, at kasaganahan. Dalawa, makakita ng iba't ibang kulay ng isda. Ang makukulay na isda ay simbolo ng iba't ibang aspeto ng buhay, pag-ibig, pera, karera. Mas matingkad ang kulay, mas malakas ang impluwensya nito. Tatlo, nanghuhuli ng isda. Ito ay nangangahulugang ikaw ay aktibong naghahanap ng bagong oportunidad. Kung marami kang nahuli, maghanda sa panalo o promosyon. Apat, isda sa loob ng aquarium. Ito ay simbolo ng mga limitasyon sa iyong paligid. Baka pakiramdam mo ay kontrolado ka o hindi ka makagalaw ng malaya. Lima, patay na isda. Ito ay babala ng pagkalugi, nawawalang pag-asa, o hindi nagagamit na potensyal. Panahon na para mag-reflect at muling buuin ang sarili. Anim, kumakain ng isda. Ito ay magandang senyales ng healing, physical strength, at pagpasok ng bagong enerhiya. Kapag masarap ang lasa, mas malakas ang swerte. Pito, maraming isda sa panaginip. Ito ay simbolo ng kasaganaan, swerte sa pera, at fertility. Isa ito sa mga pinakaswerte sa panaginip tungkol sa isda. Walo, hiwang isda o pirasong isda. Ito ay simbolo ng paghahanda. Maaaring may bagay ka ng hinahanda para sa kinabukasan, investment, bagong negosyo, o pagbabago sa buhay. Nanaginip ka rin ba kamakailan ng isda? Baka ito na ang simula ng masaganang kapalaran mo. Ikwento mo ang panaginip mo sa comments. Para sa iba pang lucky meanings ng panaginip, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. Ang numero para sa panaginip na tae, labintatlo. Panaginip dalawa Lotto Numbers. Dream ko, jackpot mo.